Isang magandang oras muli sa inyo, mga kaibigan, sa mga kaibigan natin dito sa Kape at Balita, dito sa Radyo Pilipino UK, araw po ngayon ng Miyerkules, ika-5 sa buwan ng Pebrero taong 2025. Inisnab, mga kaibigan, ho, hindi sinipot ng 38 na mga vloggers ang pagdinig ng binuong Tri-Committee ng Kamara. Kaugnay naman sa umano'y pagkalat po ng fake news at disinformation sa bansa. At yung grupo po ng mga vloggers na yon na hindi sumipot dyan sa Kamara, eh nagpasaklolo nga dyan sa Korte Suprema, mga kaibigan, ano? Ito'y sa pangunguna nitong si Attorney Trixie Cruz Angeles na dating spokesman po ng Marcos administration, pero saglit lamang ho yung kanyang stint dun sa naturang posisyon. Alam ho ninyo, pagkalat ng fake news ang pinag-uusapan, marami ho talagang gumagawa niyan. Eh, yung katulad ko naman na nagtrabaho rin sa mainstream media ng mahabang panahon at ginagawa ko na lamang po na hobby itong pagbablog, pagbibigay ho ng opinyon, mga kaibigan, <clears throat> eh, marami ho talaga yung mga sumosobra ang kanilang ginagawa, mga kaibigan, ho, na pag-aakusa, pagbibigay ng pangalan, at paggawa ng mga isyu na wala namang mga basehan, ano. Eh, yung tayo naman, eh, opinion lang naman, ho, mga kaibigan, ano. Opinion bilang bahagi po ng ating karapatan, karapatan ho na ginagarantiyahan po naman ng konstitusyon, mga kaibigan, ano, ang pagbibigay ng ating sariling opinion bilang free speech na ginagarantiyahan nga po ng ating saligang batas, mga kaibigan. Sa kabilang dako naman ho, dahil ang karamihan ho ng ating mga vlogs ay tungkol sa politika, eh, ang payo ho ng marami na atin po namang sinususugan, yung mga politiko na maituturing po na public figure na kalimitan po ay siyang topic ng mga vlogs. So, eh, wag naman po kayong maging balat sibuyas. Oh, onion skin, yung manipis ba? Na konting banggit lang ng tungkol sa inyo, eh parang umuusok na yung inyong mga tenga at gusto nyong balikan yung nagsabi ho na yan, mga kaibigan. Aba eh, ganun dapat ang lahat. Hindi yung balat sibuyas na mainitin ang ulo.
Eh, unang-una mga kaibigan, kaya ho dumami naman yung mga nagba-vlog. Sa aking pakiwari lang ha, kahit sino pwedeng mag-vlog eh. Pero dahil may nakikita sila na medyo pagmamalabis, oh, ang ilan sa mga miyembro ng Kongreso, partikular nitong nakalipas ng mga buwan at mga linggo, nung nabuo po yung Quadcom Committee, iniimbestigahan ang pamilya Duterte, partikular kay VP Sara, yung Office of the Vice President. Inakusahan yung umano'y extrajudicial killing nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang daming nangyari dyan sa Kamara na maraming nakakita ng pagmamalabis ng ilang miyembro. Animoy sa kanila ang buong mundo. Animoy pag-aari nila ang universe, ika nga. Na lahat ng iutos nila eh kailangang masunod. Sila ang nangingibabaw. Pag nagsabi sila ng contempt, kino-contempt kaagad. Ilan ang pinakontempt nila dyan, mga kaibigan, na wala namang sapat na dahilan para i-contempt, ipinagkakaisahan ho nila. Siyempre, sa dami po ng supporters ng mga Duterte, mga kaibigan, eh nagalit sila. Dumami yung vloggers. Yun lamang yung nakikita nilang paraan eh, para mabalikan kayo. Maipagtanggol ho nila yung kanilang mga minamahal at sinusuportahan na politiko at personalidad. Masisisi niyo pa sila? Kung hindi kayo nagmalabis dyan, eh hindi rin nila gagawin yan eh. Yun ang alam ko at nakikita kong dahilan, mga kaibigan. At saka itong mga issue pa rin ng vloggers at mga content creators. Kamakailan lang sa Amerika to ha, sa Amerika, panahon ni Donald Trump, nakakaupo po lamang. Nagsabi sa isang briefing dyan sa White House, yung kanyang press secretary, na welcome yung mga content creators, mga vloggers na mag-cover sa mga briefings dyan sa White House. Ang galing, di ba? Ang galing. Bansang Amerika yan, ha? Pinapayagan, ine-encourage ang mga vloggers at content creators na mag-cover sa mga briefings sa White House para mas malawak pa ang magiging coverage ng mga balita na galing ho dyan sa White House. Eh dito sa Pilipinas, yung pagtawag-tawag ng hearing ng TRICOM na yan, ano ang agenda dyan? Supilin ho ninyo ang impormasyon na nais ibahagi ng mga vloggers?
Eh di ba, panahon lamang ng martial law, kapag ka may panunupil sa freedom of speech na sinasabi, sasagkaan ninyo ang karapatan ng mga vloggers na maglabas ng kanilang opinyon sa mga bagay-bagay na nakikita nila, katulad ng pagmamalabis ng ilang mga miyembro ng komite dyan sa Kamara at maging sa Senado. Aba, eh, hindi naman po yata tama yan, mga kaibigan, no? Kaya kailangan hong timbangin ho natin ang sitwasyon dito. Ayan, hihintayin natin kung ano ang sagot ng Korte Suprema doon po naman sa pagdulog doon ng tropa nitong si Attorney Trixie Angeles, ano ho, na kailangan ideklara na hindi po pwede yung pagtawag nila sa amin ng mga vloggers dyan sa TRICOM, dyan sa Kamara. Kasi isa pa siguro, siguro ha, hindi ko sinasabing tama. Bakit naman ako pupunta dyan sa hearing na yan? Eh, ang hilig magpa-contempt ng mga congressman na yan. Baka mamaya isang kibot ko lang dyan, eh, ipapakontempt nila ako doon. Lalo na nandyan na naman si Caraps. Kilala niyo naman siguro kung sino si Caraps eh. Di ba? Ito yung miyembro ng assassin. Yung assassin group. Assassin dahil maraming pinapatay ito noon eh. Yung Alex Boncayao Brigade. Hindi ko sinasabing si Caraps ang nagpapatay. Pero yung tropa ng Alex Boncayao Brigade na siya ang namuno noon na kinabibilangan nitong si Paduano, eh maraming tinira, breakaway group ng NPA, di ba? Alex Boncayao Brigade. Siya ang mahilig magpa-contempt eh, diyan sa Kamara. Hindi man binabanggit ng tropa ni Attorney Angeles, pero malamang na yun ang isa sa mga dahilan kaya hindi sila sumipot dyan sa ipinatawag na hearing ng TRICOM ng Kamara. Baka mamaya pag nandun kami dyan, eh, hindi pa lumalabas yung gusto kong sabihin sa bunganga ko, eh, ipapakontempt na ako. Yun ang isang mga dahilan ang <laughs> nasilip ko at nasilip ng aking barbero. Sana po mabigyan ng linaw ito, mga kaibigan, dahil ang mga vloggers, eh hindi naman po lahat fake news ang binibigay ho nila. Katulad namin, na galing din sa mainstream media, katulad ko, eh opinion lamang ho yung aking binabanggit dito eh. At may mga basehan ako. Oh, kaya sana naman, huwag ninyong sagkaan, huwag ninyong supilin ang karapatan ng sino man ng freedom of speech na ginagarantiyahan po sa ilalim ng ating konstitusyon. Amerika nga eh. Sinabi ko kanina, wini-welcome yung mga vloggers, mga content creators na mag-cover sa briefings ng White House dito sa Pilipinas.
Oh, pinapatawag sa hearing ng Kongreso mga vloggers, mga content creators. Bakit? Gusto niyo silang supilin? Gusto niyo sagkaan yung kanilang karapatan para sa freedom of speech? Yan ho ang tanong ko at tanong ng aking barbero. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, ang Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK, baka naman ho, pwede nyo kaming regaluhan ng isang subscription lang. <laughs> Saan man po kayo naroroon, mga kaibigan, God bless you po at isang magandang oras po sa inyo. Bye!